Have you ever felt like life was testing you harder than you could bear? Na parang pinapanood ka ng mundo kung paano ka bibitaw? Hindi ka pa nga nakakabangon, bigla na lang may notification. Hey! Isang simpleng salita na bumasag sa ilang linggong pananahimik. Alam mong hindi mo na siya dapat kausapin. Alam mong ang katahimikan mo ay isang desisyon, hindi kahinaan, pero bakit parang may parte pa ring humihila pabalik? Parang may boses sa likod ng isip mong nagsasabing, "Eh, baka naman nagbago na siya." Ganito talaga kapag nag-no contact ka. Sa simula, nakakabingi ang katahimikan. Kinakalkal mo ang lumang chat, iniisip kung nasasaktan din ba sila tulad mo. Tinitingnan mo yung huling message, parang may sign na babalik pa sila. Hanggang sa isang araw, bumalik nga sila. Hindi bilang taong handang ayusin ang lahat, kundi bilang isang aninong pilit mong kinalimutan. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ngayon, pag-usapan natin ang isang napakahalagang tanong. Bakit kailangan mong huwag pansinin ang unang text pagkatapos ng no contact? Una sa lahat, dahil hindi ito pagmamahal, ito ay isang pagsubok. Wala kang makikitang kababaang loob o pananagutan sa isang hey. Walang pag-amin, walang malinaw na dahilan kung bakit bigla na lang silang nagparamdam. Ang totoo niyan, sinusubukan ka lang nilang i-check. Buhay ka pa ba? Naka-move on ka na ba? Gusto lang nilang malaman kung may puwang pa sila sa mundo mo. Kung talagang mahal ka nila, hindi sila magpapadala ng patikim. Hindi hey ang sasabihin nila. Sasabihin nila ang totoo, haharapin nila ang sakit na iniwan nila at handa silang ayusin ito, hindi sa salita lang, kundi sa gawa. At kung nararamdaman mong baka may guilt lang sila, hindi ka nagkakamali. Guilt ang madaling maramdaman. Yung tipong bigla na lang silang magising sa gabi at maalala ka, tapos mapapadala ng text na, "I miss you." Pero ang tanong, anong ginagawa nila tungkol doon? Kasi hindi sapat ang guilt para magbago. Hindi ito ang basehan ng tunay na pagsisisi. Ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari sa two A M message. Nangyayari ito sa mga araw na pinipili nilang ayusin ang sarili nila, hindi lang para sa'yo, kundi para sa kanila rin. Ang guilt ay pansamantala, parang pasa, mawawala rin. Pero ang growth, hindi yun instant. At hindi yun sinusukat sa unang text. Kaya sa mga oras na iyon, tandaan mo, hindi mo utang sa kanila ang sagot, lalo na kung ang binibigay lang nila ay mga mumo. Alam mong deserve mo ang isang buong tinapay, hindi lang piraso tuwing bored sila o guilty.
Hindi ka naghintay para sa "hey." Naghilom ka para sa katahimikan, para sa sarili mo, para sa kapayapaang hindi nila kailanman kayang ibigay. Ngayon na naiintindihan mo na ang dalawang unang dahilan, dito tayo sa susunod, isang bagay na mas mapanlinlang. Paulit-ulit na pattern na akala mo ay second chance. Pero sa totoo lang, paulit-ulit lang silang bumabalik. Hindi para itama ang mali, kundi para ulitin ito. Minsan kasi, ang pagbabalik nila ay hindi dahil handa na silang magbago, kundi dahil alam nilang lagi kang andyan. Hindi ito bago. Alam mo na tong pattern na to, magsasorry, magpaparamdam, magpapakabait sandali. Tapos babalik ulit sa dating gawi. Akala mo may pinagbago na. Pero sa totoo lang, isa lang itong recycled script. Isipin mo to, ilang beses ka nang binigyan ng false hope. Ilang beses mo nang inakalang, eto na, seryoso na siya, pero natapos lang ulit sa luha at pagod. Hindi ba't nakakapagod umasa sa isang bagay na paulit-ulit kang binibigo? Ang tanong ngayon, kailan ka titigil? Kailan mo pipiliin ang sarili mo kaysa sa pangakong hindi naman tinutupad? Ito ang dahilan kung bakit mo kailangang i-ignore ang unang text. Dahil kadalasan, hindi ito pangako kundi pattern. At kapag pinatulan mo ulit, pinapatunayan mo lang sa kanila na hindi mo pa rin sila kayang bitawan, kahit pa sila mismo ang dahilan ng sakit mo. Pero alam mo kung ano ang mas mabigat pa dyan. Yung realization na minsan, tayo mismo ang nagtuturo sa ibang tao kung paano nila tayo itatrato. Sa bawat pagbalik nila na tinatanggap mo agad, sa bawat hey na sinasagot mo, pinapaalala mo sa kanila na kahit anong gawin nila, may access pa rin sila sa puso mo. Isipin mo, isang simpleng text lang, gumuho na agad ang walls na matagal mong itinayo. Hindi ba't sayang? Ang totoo niyan, deserve mo ng higit pa sa digital crumbs. Kasi kung talagang seryoso sila, hindi sila magpapadala lang ng text. Susugod sila, kakatok, makikipagkita, magpapaliwanag, magpapakita ng konkretong effort. Kasi ganun ang tunay na gusto kang balikan, may lakas ng loob, may pananagutan, at may aksyon. Pero kung text lang ang kaya nilang ibigay, baka text lang din talaga ang halaga mo sa kanila. At ito ang kailangan mong tandaan, hindi mo na trabaho ang magtimpla ng kape para sa taong umalis sa mesa. Hindi mo na responsibilidad ang paalalahanan sila kung gaano ka kahalaga. Hindi mo kailangan maging available sa bawat pagkakataong maisipan ka nilang balikan, kasi bawat sagot mo ay parang pagsang-ayon na okay lang ang ginawa nila. At hindi okay. Hindi kailanman naging okay. Kaya sa susunod na marinig mo ang "naalala lang kita" o "kamusta ka na," sa gitna ng isang malinis mong katahimikan, huwag mong hayaang sirain ito.
Dahil sa panahong tahimik ka, dun mo na ibabalik ang kapangyarihan mo. Kapangyarihang matagal na nilang pinanghimasukan, hindi ito pagmamataas. Ito ay respeto para sa sarili mong kapayapaan. Hindi mo kailangang sumagot. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Kasi sa totoo lang, ang katahimikan mo ay isa ng sagot. Isa itong pader na nagsasabing, hindi na ako yung dati. Isa itong paalala na kung gusto ka nilang balikan, hindi sapat ang magparamdam lang. Kailangan nilang ipakita, sa gawa, hindi salita. At kung sakaling natutukso ka pa ring sagutin, huminga ka muna. Tumingin ka sa salamin at tanungin ang sarili mo, ang taong ito ba ang magdadala sa akin ng kapayapaan o ng parehong sakit? Dahil kung ang sagot ay pareho pa rin sa dati, huwag ka nang magpalinlang. Hindi ito panibagong simula. Isa lang itong flashback na nakabalot sa nostalgia. You already survived the storm. You already buried the past. Huwag mo nang hukayin muli ang bangkay ng kahapon, lalo na kung ang dahilan ay isang maikling mensahe na ni hindi kayang harapin ang bigat ng kasaysayan ninyong dalawa. Ang unang text ay hindi para sa'yo, para yon sa kanila, para masiguro nilang nandyan ka pa, para mapawi ang konsensya nila kahit panandalian lang. Pero ikaw, ikaw na gumapang palabas sa sakit na tiniis ang gabi-gabing walang sagot, hindi mo na kailangan ibalik ang sarili mo sa parehong apoy na halos sumunog sa buong pagkatao mo. At kung nararamdaman mong tumitibok pa rin ang puso mo sa bawat, "Hey, okay lang yan, tao ka lang." Pero piliin mong hindi sumagot, piliin mong manindigan, piliin mong alagaan ang katahimikan mo gaya ng pag-aalaga mo sa isang bagong buhay. Dahil sa katahimikan mo, doon mo makikita kung sino ka na ngayon, mas matatag, mas buo, at mas malayo na sa taong minsang umiyak para sa isang bagay na hindi naman naibalik. Tandaan mo, hindi lahat ng kumakatok dapat pagbuksan. Lalo na kung ang iniwan nila dati ay sugat at hindi alaala. Alam mo ba kung bakit ang iba hindi talaga natututo? Kasi palagi silang pinapatawad agad. Hindi sila napipilitang harapin ang bigat ng ginawa nila. At tuwing nagre-reply ka agad sa text nila, tuwing nagiging available ka kaagad sa isang hi, isa lang ang natutunan nila. Na pwede ka pa ring balikan kahit wala silang inaayos sa sarili nila. Pero ikaw, ikaw yung naiwan para buuin ang sarili mo sa katahimikan. Tinanggap mo ang sakit. Tinimpla mo ang sarili mong kapayapaan. Kaya ang tanong, bakit mo ipagkakaloob ang access sa puso mo sa isang taong hindi mo man lang nakita sa panahong wasak ka? Hindi ka mahirap kausap, totoo yan, pero hindi ka na rin madaling lokohin. Kaya ngayong nanahimik ka, huwag mong hayaang maburayan sa isang simpleng, kamusta ka na? Minsan kasi, ang pinaka-toxic na tao ay yung pinakamarunong umarte ng sincere. Marunong silang magsabi ng tamang salita sa tamang timing.
Pero ang puso nila, pareho pa rin. Wala pa ring direksyon, wala pa ring totoong intensyon. Gusto lang nilang maibalik yung dating version mo. Yung version na palaging available, palaging handang umintindi, palaging ready magpatawad. Pero hindi mo na obligasyon yon. Kung hindi nila kayang itaya ang buong sarili nila, huwag mo na silang bigyan ng kahit kalahati ng puso mo. Dahil ang pagmamahal na hindi buo ay hindi pa rin pagmamahal. Isa lang yang panggulo sa katahimikan mong pinaghirapan mo. Ito ang panahon kung kailan hindi mo dapat ipagpalit ang inner peace mo para sa munting atensyon. Kapag may kumatok, tanungin mo ang sarili mo, balik ba to para magpaliwanag o balik lang dahil walang makausap? Magkaibang magkaiba yon. Ang una ay closure. Ang pangalawa ay convenience. At hindi ka na nandito para maging convenient. Kung seryoso sila, hindi ka nila kukulitin lang. Gagawa sila ng paraan, kahit ilang buwan pa silang maghintay, kahit ilang beses pa silang tanggihan. Kasi ang tunay na gusto kang balikan, hindi takot mapahiya. Hindi sila umaasa sa text lang. Umaasa sila sa tunay na pagbabagong pinatunayan sa gawa, hindi sa salita. Kaya sa bawat hey, tandaan mong hindi lahat ng pagbalik ay dapat tanggapin. Hindi lahat ng nangungumusta ay nangangamusta talaga. Minsan, naghahanap lang sila ng access. Pero ikaw, ikaw na nagbago, na lumalim, na natuto, hindi ka na madaling lapitan. At yan ang tamang desisyon. Kaya ngayong natutunan mo ng manahimik, may isang bagay ka ring natutunang gawin na mas mahirap pa sa lahat. Ang hindi agad tumugon. Bakit? Kasi may mga bagay na mas binibigyang linaw ng pananahimik kaysa kahit anong paliwanag. Ang hindi mo pagpansin, hindi kawalan ng malasakit. Ito ay tanda ng malalim na pagkilala sa sarili mong halaga. Dahil minsan, ang hindi pag-reply ay yung pinakamalakas mong sagot. At kapag may bumalik sa buhay mo na hindi handang pagdaanan ang prosesong dinaanan mo, yung gabi-gabing may luha, yung tahimik mong pakikipaglaban sa sarili, yung paulit-ulit mong pagpili ng kapayapaan kaysa drama, bakit mo sila hahayaang bumalik na parang wala lang? Ang totoo, yung first text na yan, hindi para sa'yo. Para sa kanila yan, para mapatunayan nilang nandyan ka pa rin, para masabing, ay, andyan pa rin pala siya kapag na-miss ko siya. Pero hindi ka na yung tao na laging naroon tuwing tinatawag. Hindi ka emergency room para sa mga taong nasaktan sa sarili nilang kagagawan. Hindi ka pahingahan ng taong hindi naman kayang panindigan ang presensya nila. Bawat oras na di ka tumugon, tinuturo mo sa kanila ang halaga ng nawala sa kanila. Hindi mo sila pinapahiya, pinapaalala mo lang na hindi mo na ibinibigay ang sarili mo sa mura.
Hindi mo na isinasanla ang katahimikan mo sa kapalit ng hi. Oo, pwedeng totoo ang nararamdaman nila. Pwedeng sincere sila sa mga salita nila ngayon. Pero tandaan mo to, ang tunay na pagbabalik ay hindi lang binubuo ng emosyon, binubuo yon ng aksyon, ng responsibilidad, ng pagbabago. At kung talagang mahalaga ka, hindi ka nila susulatan lang. Haharapin ka nila. Luluhod kung kailangan. Tatanggapin ang galit mo. Aayusin ang dapat ayusin. Hindi lalaktawan ang proseso para lang makabalik sa comfort zone nila. Ang pagkatao mo, pinanday ng katahimikan. Hindi na ito pwedeng lapastanganin ng isang, "Hey!" Pinagpuyatan mo ang healing mo. Pinagsumikapan mong buuin muli ang sarili mo. Hindi ito pwedeng sirain ng isang taong nagbalik pero hindi pa rin sigurado. Kaya kung magte-text man sila, basahin mo man ito, ngumiti ka. Pero huwag mong hayaang guluhin kang muli. Dahil ang katahimikan mo ngayon, bunga yan ng isang napakahirap na laban at hindi mo ito ipagpapalit sa isang mensaheng walang laman. Hayaan mong manahimik pa rin. Hayaan mong sila ang kumilos kung totoo nga sila. At habang hindi nila ginagalaw ang langit at lupa para maipakitang seryoso sila, manatili ka sa panig ng katahimikan. Kasi sa panahon ngayon, ang taong marunong manahimik, siya yung tunay na malakas. At tandaan mo ito, hindi ka nagiging masama kapag pinipili mong huwag mag-reply. Hindi ka nagiging cold, selfish, o matigas ang puso. Nagiging totoo ka lang sa sarili mo. At sa huli, yun ang dapat mong panindigan. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-share mo rin to sa isang kaibigan na kailangan marinig to ngayon. Tandaan, ang kapayapaan ay hindi pwedeng hingin mula sa iba. Pinaglalaban yan sa loob mo. At sa bawat araw na lumilipas, habang mas pinipili mong manahimik kaysa maghabol, tandaan mo, hindi ka nawawala. Mas lalo ka lang lumalalim.